Ganito po yung repolyo namin dito. Ah, ah, magandang umaga po pala sa lahat. Ito po yung repolyo namin dito sa Kanlaon. Medyo maliliit lang po yan kasi nga nasisira siya sa ulan. Kasi two weeks na po kasi umuulan dito, tsaka sobrang lakas pa. Ayan, tsaka maraming butas-butas kasi nga kinakain kasi yan ng mga insekto eh. Madaming insekto talagang kumakain yan. Ayan. Kaya wala po tayong magagawa niyan. Eh, syempre, nagugutom din nata sila eh. Kaya, ayan po yung nangyari. Yan. Medyo nalalanta po kasi, no. Daming nalalanta niyan. Hindi mo, hindi, hindi mo akalain siguro mag-expect ka na baka wala na akong ma-harvest dito, nito, ng, ng, ano na, ng talo na ako, ganun. Kasi parang negosyo lang kasi yung pagiging magsasaka mo eh. Yung nag-i-invest ka ng malaki, tapos minsan manalo ka sa negosyo, malaki yung kita, minsan naman hindi. Kaya ayan yung nangyari. Kaya sana wag nyo namang i-underestimate yung mga magsasaka kasi ang hirap dun eh. Maraming salamat po.